Good morning guys, paligo muna tayo ng aking alagang one eighty-six Dan Hari. Yan, paliguan muna natin. Kahit Taiwan ang motor natin or China pa yan. Paliguan natin. Yan. Quality. Ayos. Ngayon, tanggalin natin tong nozzle. Lagyan natin yung nasa dulo para maganda. Ito. Ayan mga idol. Gaganunin lang tapos gaganon. Ayan, okay na. Lakas oh. Quality. Order na kayo mga boss. Amo. Malaking bagay po pag may ganito, makakapagkarwas kayo ng ayos oh. Kay Ma'am Garnica, surplus. Ayan, order na kayo guys. Ang bili ko lang dito ay four hundred pesos. Quality, upgrade nyo lang yung battery.